Ang sarap ng pagkain ko, guys. Mm, ayan. Nahihilo na po ako. Kasi ilang, dalawang araw na ako hindi kumakain ng kanin. Pero ngayon, ito may kanin. Hindi, bawal kasi ako kumain daw ng kanin at para sa diabetic ko. O diabetes pala, diabetic. Ay. Ngayon, nagpa-doktor kasi ako, tingnan mo, ang dami kong gamot. Hmm. Bawal daw ako kumain ng ano, kanin. Tanggalin daw pala. So ngayon, nahihilo na ako. At ito ang ulam ko. Dito na lang ako nagkain. Ito na lang ang pinggan ko. Kasi, yan ang laman niyan. Kaninang umaga kumain ako, yan lang, walang ano, walang kanin kasi, yun nga, iwasan ko daw. Eh, umiinom ako ng gamot na marami, di ba? Ayan po. So ngayon, natitempt talaga ako kumain ng kanin. Kakain ako ng kanin ngayon lang. Di ba guys? Mm. Saka iba na yung paki, ano ko, pakiramdam ko, hilong-hilo na talaga ako. Tingnan nyo po. Itong cellphone ko hindi mabaliktad, kaya iikot ko na lang. Mm. Kain tayo. Di ba? Para akong ano eh, para akong may sakit. <laughs> Parang may sakit lang ha, pero tingnan mo, ang dami kong gamot. Ayan. Mm. Ayan, thank you guys. Makain na ako. Thank you.